Hello, hello! Kumusta kayong lahat? So, ito yung entrance papunta sa resort galing dito sa staff ng Holiday Inn Kandooma, Maldives. Share ko lang yung buhay dito kapag gabi. Tahimik. Solemn. Makakapag-isip ka kung bakit ka nandito, kung gusto mo ba talaga dito, anong purpose mo sa buhay. Holiday ngayon dito. And then, ito yung staff canteen. Then, ito yung labas ng canteen. 100% Muslim ang Maldives. Mababait yung tao dito. Actually, first time ko lang din makasalamuha ng Muslim. Hindi ko alam na ganito sila kababait. Super friendly o dahil nasa hospitality industry, pero mababait talaga sila, palabate. May respeto. Yun. Ito, pasok tayo sa canteen. Ito yung canteen namin kapag empty. Walang tao. Yan, welcome to Holiday Inn Staff Canteen. Yan, colorful. Tapos, may pa-Christmas light. First day ng Christmas light today. Then, ito yung mga chair. Ganyan lang siya. Daming IHG thing. And syempre, hindi kami nagugutom. Merong soda. Then, may juice. May cold water. May TV. Ayun. And then, merong milk. Gusto ko lang kayong i-tour para may idea kayo ano yung buhay sa resort kapag gabi sa mga staff. If ever naisip niyo din na mag-work sa isang resort na malayo sa Pinas, malayo sa bayan nyo, bayan natin, pag-isipan nyo munang mabuti kung kaya ng puso nyo. Kasi madami kayong haharaping challenge. Emotional, physical, mental, spiritual, ito yung kitchen. So, make sure na bago kayo magpunta ng ibang bansa, bago kayo umalis ng Pinas, mentally, emotionally, physically fit. Ayun. Huwag padalos-dalos because of emotion. Mag-pray ng matindi para kayanin lahat ng challenges. May wash area kami. Kailangan maghugas kamay. Kailangan maghugas ng kasalanan.
Kailangan malinis bago kumain. Pero i-prepare natin hindi lang ang ating physical body, kundi ang ating spiritual being bago umalis ng Pinas, magpunta kung saan man. Yan lang naman ang message ko for today. Be strong kung gusto niyo talagang umalis ng Pilipinas at gusto niyo makipagsapalaran sa ibang bansa, kailangan hindi kayo susuko agad. Kailangan matibay ang isip niyo. Yan, kita-kits ulit. Thank you. Bye-bye.